Yun, magbabike kami ni Bulilit, ang aking prinsesin. Bike kami niyan. Ready na kami. Dala namin yung helm niya. Saka tubig. Importante. Iikot tayo sa buong ring ng Vienna. Let's go. Ayan yung bike namin. Hihiramin namin. Good. Hi, baby. Mabike na kami. Ayan na. Ayos, oh. Ayos yung nahiram namin bike. Hi, baby.
Hi.
Enjoy? Enjoy? Yeah, super. Andito kami. Break lang kami konti.
Tata Samal.
Ayan, dalawa kami ni Bulilit. Ikot-ikot lang. Bike lang muna kami ni Bulilit. Enjoy na enjoy kami dito. No? Yeah. <laughs> Ayan. Drive tayo. Ayan, sarap ang kain ni Bulilit doon sa likod. Ayun, barko. Papuntang Bratislava yan. Richtung Bratislava yata yan. Yata. <laughs> Hi, baby. Hi. Ayan. Ayan. Galing na kami dito. Yung pinanggalingan namin. Diretso pa. <laughs> Yun. Break ka muna kami. Break time. Yeah. Mal kurz Pause. Pause, okay? <laughs> Ayun, oh, doon. Doon sila nagtitrick. Nagtitrick sila ng kanilang ano doon. Yeah. <laughs> Yeah. Ayan oh. Baby. Hi. <laughs> Dito kami dalawa ni Bulilit. Diretso pa. Weiter pa, weiter, weiter. Oh, da ist rote. Ayun, dito na kami. Papunta na kami yung First District. Nagutom! <laughs> Nagutom! Tara, ah. Ayusin natin. Help mo. Oh, open dito. Ayos, ayos. Ayan. Ayan. Whoop! <laughs> Hindi ko pa mahulog. Fahren wir dann weiter. Geradeaus. Ja, es ist schon heiß. Ja? Yun, nagutom ulit. <laughs> Hast du wieder Hunger? Yeah. Yeah. Gutom na. Oh, Mama ruft an. Jetzt, hi.
Hi.
<laughs> Babylein. Yep.
Bike, bike lang. Diretso lang, dire-diretso. Hi! <laughs> And may ginagawa. Ayan. Dandaan na. Baby! <laughs> Hello! Hi! Ayan, sarap ng upo ng prinsesa ni Dada doon. Di ba? Gagala kami. With bike. Yan. Bike kami ni baby. Dire-diretso na kami, pabalik na, pero iikot pa kami sa iba. Ayun, pauwi na kami. Ayun, nag-ayos na ang bulilit. Nag-aya nang umuwi. Kaya, uwi na kami. <laughs> So, bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Ayun, 2 hours din kami nagbike pero mura lang, 175 euro lang ang nagastos namin. Kaya sulit na sulit.